Binuksan ang Division Schools Press Conference 2025 na nilahukan ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa lungsod ng Tabuk, dito sa Kalinga National High School, ika-29 ng Enero. Isinasagawa taon-taon ang DSPC sa layuning mabigyan ng pagkakataon ang mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya na maipakita ang kanilang kasanayan sa pamamahayag. Ang mga kampiyon sa naturang patimpalak ang kakatawan sa Regional Schools Press Conference.
Ako si Hermione Granger, nagbabalita mula sa Hiraya.